Pang ano daw?
Pang?
Pangbain niya.
Pila man?
2 kilo. Pilang kilo?
Aw. Barato ra. Sa 400 ra sa inyo.
Wala, may tambok.
Aw na. Man kasi mo limpo.
Kasi
Kini limpo.
ito, tingnan mo mga binubuhat na lang oh, hindi nakakalakad.
Kada Domingo sila magtambal.
Oo, kada Domingo ra. Di ka na siya langob daw. Oo. Oh, sa Mahayag, Zamboanga del Sur.
Zamboanga man sila. Ah, magdayo-dayo sila mo dayo.
Di dito gid siya napadpad.
Doon ka sa Ozamiz.
Davao, Davao man. Ozamiz man na.
Aw, ako sa Leyte.
Zamboanga del Sur eh. Kani kani may. Tanawa sa. Kani, di naman gina makatindog siya bata pa. Oh. Hey! Ano yung mga ano sa'yo dito?
Eh, pili na dire.
Mga ina na lapad.
Ani?
Lapad lapad dapat.
Baga-bagaon.
Para di madugmo adobo ba?
Ano ba? Sa tomatic.
Limpo.
Katuod ka na day.
Ha?
Sa ila katuod ka sa ila.
Tuwag ko diyan eh kay Oo, dito manggod sila
Di ba katuod ka sa ila?
Lolo, nakalakaw ko lolo.
ha. Ang lolo niya di man gyud makalakaw, pila ka tuig na.
Ay mo lolo dito gi tambalan.
Sa akong igsuon.
Oo.
Amo?
Nakalakaw na karon.
Nag-viral gani si Buhay nag-ana dito dagana kay nag-like.
Di ang kaanuhan ko lang doon yung kapitbahay nila may tindahan doon, si Marcela. Ana na gud siya oh. Ana na ko ana gyud.
Then hiwa hiwa ni mo ani kani ana.
Bagsak na gyud.
Ana pang adobo. Ilang kilo ba inano mo han?
Duha.
840.
40.
Magana naman na ah.
Sige, tama na natin.
Hmm?
Daghan na kita lang tagkuan. Mga ina na galap na. Maggamay pa man na.
Yan na.
Oo.
Hiwa man ni sa kwartahan.
Di, wa portahan.
Lagi, nga ni manghiwa sa kwartahan.
Sinagad mo lang sa 1,000.
Sagad na daw sa 1,000, dagdagan na ito ng isa.
Sagad na.
Sa hiwa pa.
Nga ni hiwa sa mga
Di mo gamay pa maguna.
Hiwa-hiwa na na ako og dagko.
<laughs> Ay, klaro. <laughs>
May ano kayo, kusina?
Dito testing bitaw na ninyo dito, pre.
Ha?
Yung ano ba yun, han?
Testing bitaw ko.
Wa may katuda na god.
Boss, ano ba yung tawag dito, boss? Yung puso ng yung sa saging?
Di bang ganita?
Kusina sa ato.
Ansa kanang
Ito bang ano?
buwak sa saging?
Ang Tagalog na.
Wen.
Oo. Oo.
Bulaklak ng saging.
Oh, buwak, bulak, klak, bulaklak.
Tapos, paminta.
Limonsito. Ah, durog.
Oh.
Ah.
Kuno sa manay ka mato, boss be?
Gusto ka na ako karon nga kuan bago mag-December.
Kuyo ka? Kuyo ba?
Kani man gud ako ang kuan diri abay.
Ang tatay ni Agnes may ahong.
Oh.
Sagad na sa 1,000.
Matik sarap, bitchin.
Oh. Oh, oh.
Nor.
Sige.
Ayo na ang tatay lagi.
Yung tatay baka naka-oxygen naman to.
Kato gani akong lulo nga di na to kalakaw tulo ka tuig na to.
Di lagi ko di mo makatuo lagi di atong istoryahan nga kuan buhi.
Kalakaw ay.
Lisod ng ginhawa to.
Dahil kato si Marcela nabuhi og balik.
Maulian lagi na dito ah. Dili man wala may bayad daw.
Walay bayad.
Kuan ra ba donasyon ra.
Hindi. Oh,
Sakripisyo lang ka dito.
Sacrifice ra gyud ka.
ah.
Dagdagan mo yung puso day.
Oo, kulang pa to.
Buenas, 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 buenas.
Oo.
Kaunti lang yun, mga dalawang baso.
Pwede sa gulay.
Tatlo.
Para tatlo.
Tama na yun.
Wala pa yung ibang gulay mo dyan.
Ano na, dalhin mo.
Yung sili bansal.
Pwede.
Dado ka ng sakyanan imong dadon nimo na imong sakyanan.
Sal. Siling.
Pwede.
Pwede ko pala. Kahit mo na rin.
Apitan na lang siya sa Surigao.
Sa man siya, tandag man to ay ko man to, Cantilan.
Cantilan?
Sur, sur to sa sur.
Cantilan sila?
Oo. Kabalo ka ba ng Cantilan?
Oo.
Bawang. Wala. Wala ka bawang? Ito talong. Parang ganun din ang puta. Ito. Kaya dapat gulay, hindi tanghali darating kasi maghimay pa yan.
Okay, hindi ka na mag-deliver para wala pa kami na. Aga-aga.
Hmm? Pagkumba. Kumbang Mindanao.
Bumbang Bisaya.
Oh, Bisaya. Diba, boss?
Oo. Inga lang hiwa sa probinsya, perting dagko ah.
Ay, wala ko sila. Meron sa bahay.
Humba sa amin tawag. Ba dito man ang humba sa atin ano man.
Sa probinsya, ang hiwas probinsya, way tipid-tipid.
<laughs> Ano ay?
Perting dagkuha.
Wala man ata. Black, ano ba yan?
Makita ng hiwa sa pista dai no.
Black. Konti lang. Ano yung sachet lang? Ano, patingin.
Lugmok na.
Oh, may video. Oh, yan. Halo. Mang Tomas, meron tayo. Hindi ako halo.
Kasi itong paa ko, hindi ito biro-biro.
Ano lang, toyo.
Pag magmutmot, kita eh.
Toyo. Oh, yan, ganyan lang. Toyo suka sa first one.
Gabi-gabi, parang may biglang tumutusok-tusok. Tapos nawawalan ako ng lakas, lagi ako naghihapo.
Ah, wala naman mantika. Sa bote.
Ano yun? Pasma daw sa tusok.
May halo ba? May na.
Ay istorya po nimo dito ang kuan bali imong gibati.
Dili, dili pwede.
Adi na.
Di, wagid kay istorya dito.
Di pangutanon man ka.
Di, pangpangutana ra diyan na.
Dili po ka moingon, sakit ako ani, sakit ako ani.
Oh, hindi ka gagamutin.
Dili.
Hindi ka nila tambalan.
Dapat maghilot na ka.
Ilang roy ka, o kung siya na'y bahala diyan, basta mo yung ka, wala, hindi naman mangutana na. Mangutana ra na, o pila na katuig na, bulot ko pa.
Nabawa na po niya kay dugay na kalakaw.
Ilang taon na yan na nakahiga. Parang sasabihan mo lang kung ilang taon na.
Sige. Magpatambal anay ka dito.
Tambal ko. Hindi, dami kaming uwi. Yung mga kapatid niya.
Sila Tonton, uwi sa November 4.
Patambal pod.
Oo. Kasi yung asawa niya. Obserbahan ko ito kung lolo galubog eh.
Pwede. Musugot akong asawag mo uban ko, uban ko.
Oh, saglit lang.
Muli man pod mi sa kuan ko December.
Ang muli mo December.
Ambot kung sa December ba muli mi kay bisita.
Ako lagi ko.
Kay malisuro naman tong tiguyang.
Ang ato ang pagbakasyon na to, ano na, tuhik-tuhik.
Yeah. Anong chat mo? Basta mais lang ang order mo? Ha? Walang mais eh.
Ah, wala. Ito, kasi may natira, pampangit ko pa.
Hindi mo pinalitan. Eh, kahit na nabalatan mo yan.
Palitan mo nga yan.
Ah.
Walang mais. Kaya dami yung sayote ko, tatlo lang, dami din na. Ano?
Wala rin, makakapag. Ha? Makakapag.
Ilan niya?
Mamaya, mamaya mo. May ano kasi order na ano, wala yung order.
Kainan mo kami.
Mahirap daw umorder nang wala yung umorder. Ano yun?
Okay. Kung merong ano motor, okay, good project.